Let's go, samahan niyo ako going to China. Sana hindi ganong maulan. Kasi may T one ngayon. Nandito po tayo ngayon sa Portas kung saan papuntang China. Bago kayo makapasok dito, need nyo po ng visa. Ngayon, uh, magtutour kami dito para madagdagan yung visa ko. Ewan ko kung ilan yung bibigay sa akin na day. Second exit ko to. Let's go! Nandito na po tayo ngayon sa Shuet. Ako'y naglalakad. Naghihintay lang po ako ng mga kasama para going sa tour. Yo, we're waiting for the bus now. Papuntang destination namin. Two hours na, tagal namin naghintay. Kasi merong uh, nagka-problema. Yung isang guest nag-overstay dito, hindi na siya pinayagan makapasok ng China. Ang higpit dito.
Ganyan sa Macau, hindi mo naman pala nakikita eh.
Kami mag-lunch break already. Check po natin yung food natin kung masarap. Kaya let's go.
Hindi, nangiiwan ka na. Gutom ka na.
Ah. Kain na po tayo at kami, kami gutom na po. Dito tayo sa V I P.
Nine tayo dito. Ang hirap yan ha.
Okay. Okay, okay. Yeah. Thank you. Thank you.
No shaking, only walk.
Yo, nandito na po tayo ngayon sa Glass Bridge at makikita niyo po ang view. There you go. Kitang-kita niyo po ang view. Ayan po. Parang Baguio lang to. At may Ferris wheel sila. Maliit lang pong park to pero okay na rin. Hindi naman ganong mataas yung bridge nila eh.
就是来开心的，开心就是来玩的，对不对？希望我们全场所有的游客朋友们，在我们的隐形山庄感受到不一样的开心和快乐。朋友们，再会。
Stand, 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 stand! Ito na po yung mga Smurf ng Macau. Smurf. Let's go! Punta na po tayo sa boat ride. Check natin kung maganda doon. Kaya tignan niyo po.
My goodness. Ay, ganun? Ay, Diyos ko Lord! Aakyat tayo dyan? Ah, tapos na.
Say hi!
Mga kasama natin sa likod. Parang tanga.
Ayan na, ayan China! One, two!
It's like a mirror, mirror room.
Mirror.
Okay, make you very special.
Illusion, illusion. Hindi, diretso, diretso. Hello po. Here we go in the place to be! Woo! Natapos na naman po ang isang buong araw na tour uh, dito sa China. So far so good po. Kaya samahan niyo po ulit ako until next time. Peace!